So ito na nga mga HubbyBees, magpe-prepare naman ako ng dinner namin. At bumili ako nung isang araw sa palengke ng tulingan. At saka buti na lang nakakuha ako ng mga maliliit na tulingan. You know, kasi usually pag bumibili tayo ato sa palengke, di ba, malalaki yung tulingan.
Malalaki po, sir.
Ito this time, gusto ko yung maliliit lang. At gagamitin ko yung aking palayok kasi ang tagal ko nang hindi nagamit to. Tapos nakakamiss ng tulingan kasi yung tulingan kapag nagluluto kami nito, masarap siya kapag yung bagong luto. Tapos kinabukasan yung mga natira, piniprito namin. Tapos sinasamahan namin ng kamatis, ganun masarap. So, yan. Namiss ko na to kaya lulutuin na natin. Hahatiin na natin dito sa gitna, ganyan. Hatiin natin sa gitna. Pinalinis ko na to sa palengke. Tsaka pinatanggal ko na din yung mga buntot. Yan, kailangan mo lang pipiin ganyan.
Mm.
Ganyan natin, Rose, di ba?
Opo.
Yan. And then, lalagyan lang natin yan ng asin. Yung gitna ng ating pinaghiwaan, lalagyan natin ng asin. Yan. Tapos, yan. Ganyan ang gagawin natin sa lahat. So, magsimula tayong gumawa ng sinaing na tulingan. Ito na yung mga tulingan na ginawa ko kanina. Ito mga to, nilahat ko na. Hindi ko alam kung kakasya, pero pagsisiksikan ko na lang, mga Ate Rose.
Opo, sir.
Nagamit lang ako nito. Maglalagay na tayo ng mga ingredients. Lalagay lang natin lahat sa palayok. So, lagay ko lang itong bawang. Yan. Tapos, buti na lang, meron pa kaming kamyas. Binibili ko to online kasi ubos na yung binibigay sa akin ng friend kong si Nanette. Pero, buti na lang meron akong stock pa dito. Yan. Ay! Dried kamyas. Ilagay lang natin dito lahat. Yan. Tapos ilagay na rin natin ang mga sibuyas. Ikalat lang natin dyan. Mga sibuyas at luya. Yan, yung mga luyang yan. Tapos, lalagyan din natin siya ng taba ng baboy. Mabuti na lang meron pa tayong taba ng baboy, Ate Rose.
Mm.
Masarap kasi yung pag may taba ng baboy.
Ano po?
Yan. Masarap pag ganyan. And then, lagyan natin ng dalawang siling pula at saka siling green. Yan. Tapos, lagyan na natin ang mga tulingan. Ihanin na natin isa-isa ang mga tulingan. Good luck kung magkakasya. Sana magkasya. Feeling ko hindi, pero ipagsisiksikan na lang natin lahat yung mga yan. <laughs> Good luck talaga, Ate Rose. Parang hindi siya magkakasya.
Hindi.
Nakakaloka. Pagkasyahin natin. Oh my God! Teka lang ha.
Parang kasya naman yata, sir.
Tingin mo kasya? Teka, isa lang sa nating mabuti. Para maluto naman siya.
Siksikan lang.
Siksikan na mangyayari nito. Yan. Oops. 2.
3. Oh my God. Kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan ako sa palayok ko kung magkakasya. Ay, yun. Nagkasya dito. Yan, Ate Rose.
Kasya po, sir. Ayun.
Yan, di ba? Lagi ko na lang nakakalimutan ng pamintang buo pag nagluluto ako nito. Promise. So yan, singit na natin dyan. Lagyan natin yung pamintang buo. Pamintang buo. Yan. Sama natin dyan. This time, gagamit naman ako ng sukang puti ng Select. Konti lang, lalagyan lang natin ng ano, konting, konting, konti lang. Tansya lang. Yan, oh. Teka lang. Konti lang. Yun, okay na yun. At lalagyan natin ng tubig. Yung tubig ka-level lang ng ating isda. Yan, oops. Sakto. Yan. Okay na yan. Tapos, lulutuin natin to. Takpan na natin yung ating ano, palayok. Lulutuin natin siya ng slow cooking lang ng low fire. Siguro mga 2 oras o 3 oras. Depende. So, lutuin na natin. Yan. Lalagyan lang natin yan dyan. Lulutuin ko siya ng sa low heat lang. Yan. Teka lang, wait. Ay. <laughs> Namatay, wait lang. Low fire lang tayo, tapos lulutuin lang natin yan. Ay! <laughs> Teka lang. Low fire. Lutuin natin ng mga, siguro mga 2 hours or 3 hours. Yan. Hayaan lang natin yan dyan hanggang sa magpatis na yung ating isda. Tapos, luto na siya mamaya. Tingnan na natin kung luto na yung ating sinaing na tulingan. Nagluto ako, Rolly.
Saan si Bella?
So, ito, tingin ko ano na to, siguro more than 4 hours na to. Ayan, ang ating sinaing na tulingan.
Wow.
Ayan, oh. Masabaw, ayan. Gusto ko pa sana na mas masabaw, mas ano pa, mas pa konti pa yung sabaw, pero okay na yan dahil gutom na tayo. <laughs> Naglalaway ako kasi nagugutom ako. And kain na tayo ng sinaing na tulingan. Kain tayo, Rolly. Ano, may kamyas tsaka may sili, may luya. Kain na, Rolly. Ma'am, kain ka na. Anong piniprepare mo dyan?
Suka na may dayap.
Suka para saan? Para sa chicharon! Oh my God.
Sa chicharon, nadala ko from CDO.
Okay, let's eat. Kain na tayo. Sila at
Si Rolly ang bago namin adopted na anak.
adopted na to, son.
Our newly adopted son.
Tapos si Ate Rose tsaka si Lindy kumain na. Nauna na sila kanina. Kasi hindi nila mahintay ito. Ang tagal na luto ng ating sinaing na tulingan.
Ang bango.
Anong kinain nila, Ate Rose?
Sobrang bango.
Adobo, kinain nila.
Ay, bongga.
Let's go, kain tayo.
Tulingan tayo.
Bukas na lang ito sila kakain ng tulingan. Marami naman ako niluto.
Okay.
O, tikman mo na, Rolly. Kumusta ang ating sinaing na tulingan? Kung anong lasa niyan. Gusto ko pa na mas malambot sana, kaya lang wala na tayong time. Gutom na.
So,
Ano lasa? Paano masarap?
ang tagal kong di nakakain ng ganito, kuya. Kaya,
Na, kumakain ka ba ng ganyan? Meron may sinaing na tulingan sa inyo?
Nagluluto rin kami ng ganito, kuya.
Ah.
Favorite ni Mama, kahit anong ano.
Ah. Favorite ko rin yan sa nanay ko. Masarap magluto. Kain ka na, Mim.
Tapos ito yung tuyo na...
Na kamyas. Dried kamyas yan.
Yes.
Kalahati lang kinuha mo, hindi isang buo. Maliit lang yan, konti lang.
Yeah.
Yan.
Kain konti-konti lang muna.
Tikman mo muna kung bet mo.
Malambot ah!
Tama.
Lalasahan ko yung buto na nadudurog agad.
Ah, gusto ko pa sana mas isang oras pa siguro, kaya lang wala tayong time.
Baka magdurog-durog naman. Perfect na to.
Masarap yung pag malambot na malambot.
Sarap din lang yung parang sabaw-sabaw niya.
Masarap sa sabaw?
Tubig lang niya yan, di ba natural?
Oo, ano yan?
Masarap, baby.
Tubig lang yan. Okay, kain tayo.
Sarap. Sarap. Nakakagana.
Yes. Yep.